What's up guys? Welcome back again to my YouTube channel, Engr_Criste MotoVlog. So for today's vlog guys, nakikita nyo ba kung nasaan ako ngayon? Dito ako ngayon sa may Petron Silangan, sa may Cabuyao, Laguna. So ngayon guys, ang ganda ng panahon ngayon, Sunday. So tayo ay magbablog ngayon guys. Kita nyo naman ang aking kasama ito, si Senki pa rin syempre. Walang kakupas-kupas yan. So ngayon guys, bali ang ibablog natin ay tungkol sa error code. Kung paano i-reset ang error code sa mga Kawasaki motorcycle. So ito guys, oh, ang aking Senki nga pala ay nung ako'y naglinis ng chain, biglang may na error sa aking dashboard. Guys, binuksan mo siya guys. So start ko. Ayan guys, oh. Makikita nyo may check engine. So normally kapag ka-start ng motor, dapat yung check engine mawawala. Yung ABS mamaya pagtakbo pa natin tsaka siya mawawala. Pero sa ngayon guys, ito makikita nyo yung check engine niya. So sasakay ako. So dito sa aking Senki sa Kawasaki Z400. So sa panel na to guys, i-hold nyo lang itong dalawang button na to para makita nyo yung kung anong error code ng motor nyo. Yan guys. Pagka-hold nyo ng mga 3 to 5 seconds, lalabas yung error code 21. So sa Kawasaki booklet or manual, ang ibig sabihin ng error code 21 is crankshaft sensor. So dito sa ilalim guys, yung possible baka nabasa yung crankshaft sensor natin kaya siya nag error. So usually dinadala mo dapat to sa kasa para ipa-reset. So before guys, nung bago pa lang ako dito kay Senki, hindi ko siya alam kung paano i-reset manually. Kaya pumunta pa ako sa kasa para i-reset siya gamit yung Kawasaki Diagnostic Tool. So guys, kung hindi ako nagkakamali, mga 2,700 plus yung presyo niya. Pagpapareset lang yun ha. So masyadong masakit din pala sa bulsa guys ang magpa-reset ng mga error code. So ngayon, nag-search ako sa Google tsaka sa mga ibang platform. So may na-download ako guys dun sa platform forum ng Kawasaki yung manual nitong Z400 tsaka Ninja 400. So technically parehas lang siya ng mga specs tsaka mga wirings. So ngayon guys, nakita ko doon kahit pala wala kang Kawasaki Diagnostic Tool, pwede kang mag-manual reset dito sa mga Kawasaki bikes. So ngayon guys, ang ating i-vlog kung paano manually i-reset ang mga error code sa mga Kawasaki motorcycle. So samahan nyo lang ako guys. Let's go! Magsimula, papakita ko muna yung step by step kung paano mag-manual reset sa dito sa mga Kawasaki motorcycle. So first step, so guys, ganito lang gawin nyo. Una, buksan nyo yung motor. First siya. Okay guys, so once na may start nyo yung motor, kailangan nyong magpa-idling speed or yung naka-neutral ng mga 30 seconds and more. So yan guys ha. So start natin. So pinakita ko na nga pala dito guys yung timer para mamaya habang tayo bumabiyahe, makita nyo rin yung actual na time kung kasi by ano yan eh, sa oras tayo nakabase dun sa pagmamanual reset. So 30 or more ang kailangan idling speed or naka-neutral ang motor nyo bago tayo sumunod sa second step. So ayan guys, 30 seconds and more na siya. So pwede na tayong magsumunod sa second step. Okay. Reset ko ulit. So ngayon guys, ang second step natin ay patakbuhin natin tong ating Zenki o Kawasaki motorcycle sa speed na 40 km per hour. So ngayon guys, kung nakikita nyo, nandito ako sa may expressway, di ba? So pag sa national road kasi ako guys, hindi ko siya mapapatakbo ng 40 kilometers within 5 minutes. So dapat ang speed natin ay 40 kilometers above, minimum 40 ng within 5 minutes dito sa expressway. Kasi kapag sa national road nga guys, maraming mga stop-stop doon kasi pag may traffic. Pero dito sa expressway, tama-tama linggo ngayon, kukunti lang ang mga sasakyan. So 5 minutes, then ang third step, kailangan matotal cycle natin siya ng total ng 10 minutes or more. So dapat yung 40 kilometers 5 minutes, magra-rides pa rin tayo continuously ng hanggang 10 minutes or more.
So after 10 minutes ng ating pagra-rides na within 40 km, so pupunta ulit tayo sa next step. So guys, bali ang pinaka ano niyan, 3 times natin gagawin itong cycle na yan. So yung ika 4 times dapat pag on mo uli ng motor, mawawala na tong check engine. So guys, samahan nyo ako. At medyo matagal-tagal to guys. 3 times, so ika 4 times tayo magkakaroon ng result kung talagang mawawala ang check engine. So let's go! Okay guys, start ko na tong timer ko. Ride safe. So what's up guys? So dito na nga pala ako inabot guys ng 9.5 minutes sa may Mamplasan exit. So malapit na naman guys. So iikot pa naman tayo dito pa southbound ulit. Another 10 minutes din na guys. Guys, mamaya natin i-reset. U-turn. Bali 11 minutes na tayo. So U-turn muna tayo bago mag-reset. So yung pag-reset guys, yung second step natin, stop ko muna, then reset. Patayin ko muna ang engine. Okay? So yan guys, bali tayo ay naka one cycle na 10 minutes and more, na 40 kilometers above na speed. So ngayon, babalik ulit tayo dun sa may silangan, southbound, para dun sa second cycle. So mangyayari, babalik tayo dito mamaya uli. Ito na yung ika third time. So yung pag-uwi natin mamaya, yun na, dapat reset na yun. So punta na tayo sa next step. Let's go! Okay guys, start ko na uli. Ayan guys, so start uli. So ganun lang, katulad kanina, idling na 30 seconds yung idling speed niya. So nag-timer uli tayo ng 30 seconds. So antay lang bago tayo mag-start uli mag-rides.
Ayun pa rin guys ang check engine. So okay na guys, nag 30 seconds and more na tayo. Reset ko uli. Tapos start tayo ng 10 minutes ulit. So let's go, ride safe. 2 minutes. So naka 11 minutes tayo. So stop na natin, then reset ulit. So ang gagawin, off muna. Go na. So guys, so nakaka dalawang cycle na tayo ng 10 minutes na 40 kilometers. So isa na lang mamaya doon sa Mamplasan. So doon ulit tayo magre-reset. So dapat yung ikatlong reset na, ikatlong cycle na yon, pag on natin, yung check engine dito ay mawala na. So pahinga lang tayo ng konti guys. Mahina na rin ang battery. <laughs> Okay guys. Reset ko muna pala. Reset. Let's go. Okay guys, last chance na to. Isang cycle na lang.
Gasolina, toll gate. <laughs> So, patayin muna natin. So, yan na nga guys. So, naka third cycle na tayo ng 10 minutes na 40 km per hour dito sa expressway. So, kaya ng mga 10 minutes dito sa from Silangan to Mamplasan, then Mamplasan, vice versa lang. So, ito na guys. Tingnan na natin kung talaga mawawala yung check engine. Ngayon guys, pag hindi nawala ang check engine nung error code 21 sa crankshaft sensor, meaning may talagang problema ang crankshaft natin. So, wag naman sana guys. Kasi medyo magastos yun sigurado. So, tingnan natin guys. Let's go! Yan, pag-start ko, dapat mawala. Tutukan nyo mabuti. Yun o! Yes! Success guys! Nawala na! Yeah boy! Woo! Nakahinga ako ng malalim. <laughs> Ay, buti na lang. Walang problema ang ating Senki. Yun nga lang yung battery guys. Kung napansin nyo, medyo delay ang pag-start. 3 years, 2 years, 3 years na rin ating battery. Kaya tayo baka magpalit na soon ng battery. So, ayun guys. So, success tayo. Yes, yes. So, ngayon, uuwi na tayo. <laughs> Kakain muna tayo ng breakfast dun sa Silangan sa may exit sa may petrol. Okay, ride safe sa atin. Patayin ko na itong aking cellphone. So, let's go!
So guys, pauwi na tayo dito sa southbound. Let's go! Woo! Pwede nang bumakwak. Kanina pigil na pigil eh. <laughs> Go! Woo! Up! Ah, naka 6 gear din sa wakas. Let's go! Oh! Okay na yun. Naka 6 gear na tayo. <laughs> Bawas ulit. Okay guys, sa mga tumapos sa aking video, sana nagustuhan nyo at may natutunan kayo sa mga Kawasaki motorcycle sa pag-manual reset ng error code. So please like and subscribe my YouTube channel, Engr_Criste MotoVlog. So kita-kits ulit sa next video. See you!